Pala talaga korupsyon sa Manila. Sus Mariosep.
I opted to declare
Balik sa Manila na malinis at maganda na ulit ang Manila. Grabe pala talaga korupsyon sa Manila. Sus Mariosep.
I opted to declare and request the City Council tomorrow, first session day, to declare the state of the city, state of emergency, health emergency of the entire city of Manila.
Sangkaterbang basura ang hindi nakokolekta.
Eh, Ginoo. Sus, Ginoo.
Ito ngayon ang numero unong problema sa Maynila.
Sus, Ginoo.
Talagang sasabog ang Maynila sa baho, sa eyesore, at higit sa lahat, panganib na dulot ng basura sa kalusugan ng ating mamamayan.
Hmm. Tama.
Kasama sa mga dahilan nito ay ang pagbitaw sa kontrata ng ilang waste management firms dahil sa bayarin umano ng nakaraang administrasyon na umabot na sa nine hundred fifty million pesos.
Sus. Oh my God.
There is accountability. But that's the least of our problem for the meantime, because we are in a terrible state and I don't like that. Kawawa naman ang tao. Yes, there is. Confirm and we'll draw the books to them.
Imaginin mo, sa sobrang kadugyutan, <laughs> nag-declare na ng health emergency, state health emergency. Tama ba? Basta yun na yun. Perfect fit talaga na bumalik din, no, si Mayor Isko. Kasi imaginein mo ang Manila. Di ba dapat ang Manila ang pinakamaganda, pinakamalinis. Pero ang nangyari ngayon, di ba? Pinakadugyot, pinakamabaho, pinakamaraming basura. Ayan, ayan. Tapos kumakapanlait kayo sa amin. <laughs> Joke lang. Kaya good job, Mayor Isko. No? And excited na kaming bumalik sa Manila na malinis at maganda na ulit ang Manila.